Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, mayroon akong babasahin na artikulo sa inyo. Isang summary ng isang artikulo na para sa akin, interesante. Kasi sa Pilipinas, siguro alam nyo, madaming lengguwahe at iba-iba yung kultura ng mga tao kasi magkakalayo kami. May mga isla-isla. So dahil doon, may iba't ibang lengguwahe, iba't ibang kultura, at iba pa. At mayroon akong nabasa tungkol sa isang Bisaya o yung nagsasalita ng Bisaya, at mayroon siyang artikulo tungkol sa kahit nasa ibang bansa, meron daw parang divide sa mga Pilipino. May naghahati sa mga Pilipino kahit sa ibang bansa. So, interesante. Ito yung artikulo niya. Yung paglipat sa ibang bansa, pangarap ng maraming mga Pilipino. Pwedeng dahil sa kalidad ng buhay o takasan yung political landscape sa Pilipinas o magkaroon ng bagong simula o mas magandang buhay. Pero sa labas ng Pilipinas, yung mga regional na pagkakaiba hindi na mahalaga kasi isa lang yung identidad natin sa ibang bansa, Pilipino tayo. Pero para sa akin na Bisaya speaking, hindi ganun. Maraming mga instances na merong mga bias at may mga stereotype galing sa mga Tagalog speaking na kababayan, mga nagtatagalog na Pilipino. 3 taon na akong nasa Canada at napapaalala sa akin ng mga kababayan ko yung mga stereotype. Halimbawa, yung mga accent shaming at yung mga jokes na hindi ako nasasama sa mga usapan. Walang nagbago. Napaparamdam sa akin ng mga Tagalog speaking na Pilipino na mas inferior ako. Halimbawa, Bumisita ako sa isang lab clinic at yung lab assistant, Pilipina na nagtagalog. Mabait siya at palakaibigan. Karaniwan yon para sa mga kababayan. Pero noong nagbisaya ako sa isang kapamilya ko, yung expression ng lab assistant nagbago. Sabi niya sa akin, "Ay, Bisaya ka pala?" Yung dating sa akin nun, yung impression ko, parang masama ba maging Bisaya? Yung mga sitwasyon na ganito, napaparamdam sa akin na kapag nalalaman ng mga tao na Bisaya ako, parang merong nagbabago. Ayaw kong maging masyadong madrama, pero parang bumababa ako sa hierarchy ng kung sino yung nagbe-belong, sino yung nirerespeto, at sino yung ginajudge. Isa lang to sa maraming mga karanasan ko at mga karanasan ng mga non-Tagalog speakers sa ibang bansa. Karaniwan para sa mga Bisaya, sa mga community events o group chats na hindi magsalita sa native tongue namin kahit na kinakausap namin yung isa't isa. Sasabihin nila, magtagalog para magkaintindihan ang lahat. So, napipilitan kaming magsalita sa Tagalog. Parang harmless itong halimbawa, pero itong subtle na pagpupulis ng lengguwahe na re-reinforce yung ideya na yung Bisaya mas hindi national, mas hindi acceptable. Halimbawa, sa mga salo-salo, kung saan yung karamihan sa mga attendees, mga Bisaya, may ekspektasyon pa din na magsalita kami sa Tagalog. Tapos may mga remarks na ang tigas ng Tagalog mo o ang bastos pakinggan. So mayroong mga ganong remarks tungkol sa Tagalog namin. Bilang isang tao na tumira sa Mindanao, sa halos buong buhay ko, yung mga negatibong pananaw kontra sa mga non-Tagalog speakers, hindi lang basta-basta nabuo. Nanggaling yon sa pagpo-portray sa amin sa media sa mahabang taon, sa madaming taon. Kasi sa mga pelikula, sa mga sitcom, Yung mga Bisaya, kadalasan comic relief o isang kasambahay o isang sidekick na character na merong exaggerated na Cebuano accent. Kahit ngayong 2025, karaniwan pa din sa mga noontime TV show na pagtawanan yung mga Bisaya at gagayahin nila yung aksento habang nagtatagalog. Dahil sa Manila-centric na kultura, yung salitang Inday naging synonymous sa housemaid o yaya. Pero tradisyonal na ginagamit yung salita, isang term of endearment yung Inday para sa mga batang babae. Merong stereotype na yung mga babaeng Bisaya, isang servant role lang, Inday, sa isip ng bansa. Nakakalungkot, pero meron pa din itong stereotype hanggang ngayon. Dati noong nasa Maynila ako para mag-attend ng isang event, may Tagalog-speaking na tao na nagtanong sa akin, meron bang mga taxi o meron bang mga mall sa Mindanao? Alam ko hindi masama yung intensyon ng tanong niya, pero napapakita sa akin na meron pa din yung mga ganong bias at stereotype dahil sa mainstream media na hindi pamilyar sa buhay sa Mindanao. Halimbawa, merong isang statement yung political scientist sa CNN na si Richard Heydarian at sinabi niya na yung Mindanao merong HDI o Human Development Index na pareho sa Sub-Saharan Africa. At para sa akin, dumadagdag ito sa stereotype na mahirap at mas hindi edukado yung mga Pilipino sa Mindanao. Oo, may katotohanan yung sinabi niya, pero hindi fair na generalization kasi napakalaki ng isla ng Mindanao. Pwedeng sang-ayon ako sa datos na binanggit niya, pero yung pagpipresent na ganun, pwedeng makadagdag sa stereotype at bias kontra sa mga taga Mindanao.
Yung magandang bagay, nagbabago na ngayon yung narrative tungkol sa Bisaya language. Salamat sa social media, may mga content creators na nagbibisaya ng mayroong kumpiyansa at hindi o walang pakialam sa mga dating hindi magandang pananaw tungkol sa Bisaya na lengguwahe. Kasi maganda at expressive at proud ang mga Bisaya sa lengguwaheng ito. Pero meron din naman akong mga kaibigan, mga Tagalog-speaking na Filipino, na may malalim na respeto sa kultura namin at sa lengguwahe namin. At nakikinig ng may interes at may kuryosidad kapag nagbibisaya kami. Sa mga Pilipino sa ibang bansa, yung pagiging open ay talagang mahalaga. Yung pagiging Pilipino, hindi tungkol sa isang lengguwahe lang. Pero yung pagiging Pilipino, yung pagkakaisa natin, lalo na kapag malayo tayo sa bayan natin. Yun lang ang isang artikulo tungkol sa perspektibo ng isang Bisaya speaking na Pilipino galing sa Mindanao at yung karanasan niya at yung opinion niya tungkol sa divide, sa pagkakahati ng mga Pilipino sa ibang bansa, mga Tagalog speaking at mga Bisaya speaking. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Meron tayong Patreon kung gusto nyo suportahan ng podcast. Meron mga transcript na libre. Salamat at paalam.